Yung ano, kumakain nata ng tao to eh. Aro de. Laki ano, tingnan mo yung pao oh. Yun oh. Laki ano. Itong isa, ito, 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 ito. Nasaan ba?
Ito.
Wow.
Kulay berde.
Tingnan mo, tingnan mo. Oh, ganda ano.
Kulay berde, oh.
Green na green ano.
Oh.
Tao.
Ayan, oh.
Ayun, mga idol, oh. Parang ano, parang... Yan, oh. Ayun, oh. Ayun, parada, parada mo. Ah, tabi ka na dyan, ikaw. Sige, kali, kali, kaliwa mo, kaliwa. Yan, doon. Yan. Yan, oh. Sige, yan, yan. Diretso, diretso mo. Sige. Ah, marunong, marunong. Yan. <laughs> Sige, iilay mo lang pa akyat pagka ano, ha. Ah, okay, mukha mo. Pa, Ingo, to, palawin mo na, Ingo. <laughs> Palawin mo na, pa.
Ganito lang ko yung tagiliran niya ng paa niya.
Ano na? <laughs> Yan, oh. Yan, sige, sige. Eh, takbo, takbo. Oh, sige, takbo. Aba, aba, aba. <laughs> Ito, papunta na po kami ng Pantabangan. Diyan na lang kayo, Rede. Siyempre. May dala tayong ano, pagkain.
Marami.
Ah, marami ah. Lagare, yan ah. Ito, may isang meron kami. Ba? Ba, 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 galing ah. Diyan na lang kayo, pare. Ba, kasama pala si John Lennon ah. John Lennon ah. Diyan na lang kayo ah. Pupunta mo ng Pantabangan, manghingi kami ng kawayan, mga idol. Ayan. Good morning, good morning. Yan, dito na sa San Leonardo. Yan, no. Ayan, dito na po kami sa Cabanatuan. Yan, no. Welcome to Pantabangan, mga idol. Yan, no. Tabang pagkapa yung tubig nito papuntang Pampanga. Na kami sa bahay ni na tatay ito. Tatay, yan, no. Ang daming uh, ano ng kabayo. Yan, no.
Ah, oh, lagi kang welcome.
Na, naabala ko po kayo, tatay. Yan, no. Ah, yan, ah.
<laughs>
Ah, si Rex, si Rex na, na, na istorbo ko. Ang daming gawa nito. Ayan. Nanay, ito si nanay. Ang ganda-ganda.
Ay, ay.
Ito yung sinasabi ko nga napakaganda.
Ay.
<laughs> Dito kami sa Nueva Ecija.
Salamat.
Ano lugar, tatay?
Pantabangan, Barangay Cambitala, Pantabangan, Nueva Ecija.
Yung kapitan na kapatid mo, nasaan? Din na.
Ay, tumatakbo mayor. Sa Rizal, sa Rizal.
Ha?
Tumatakbo.
At tumatakbo ng mayor. Ano pangalan niya?
Rick Hierro.
Rick Yero.
Rick.
Rick Hierro.
Rick Hierro.
Oo, tumatakbo mayor sa Rizal.
Ah, yan. Ah, busy. Dati naabutan ko rito, ano?
Oo.
Daming ano, alaga, ano, ano.
Mga antik.
Mga antik, ano? Ayan, may kabayo, may kalabaw pa rito, Rudy Boy, oh, kaya pala, ano.
Huwag mo ipapakita alak at baka tayo mabito.
Plan Planchang di uling.
Ah.
Huwag mo ipapakita M D na alak.
Ah, hindi. Wala naman laman eh. Wala naman laman, ha. Yung mga idol, yung mga...
Ito planchang di uling.
Ito yung mga kawawang cowboy, mga idol, gutom na. <laughs> Ha? Ay, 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 ay.
Ayun, ayun ah.
Yun, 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 tignan mo.
Ayun yung, ayun yung plansyang ni Uling.
Yan o, ah, talagang mga antik, ano?
Para saan ginagamit yan dito?
Ah, hindi pa, hindi alam ni Rudy yan kung anong, alam mo yan?
Ay, alam, alam ko yan.
Ah, oo.
Yung, yung kabyawan ng tubo, nakakilala mo yun? Ay, hando yung kabyawan ng tubo eh.
Ano po? Ano yan?
Pag may swimming pool, yung ipitan ng tubo.
Ay, yung ipitan na ito ba para kakatas?
Oo, oo.
Mamaya titignan natin. Ay, yun po, kukuha kami ng kawayan uh, at uh, mga kawayan dito, napakaliit lang mga idol. Ganun lang lang pala. Ang daming sibuyas to, Rudy. Tignan mo yung sibuyas. Ang dami, tignan mo yun. Oh. Ang daming sibuyas.
Ayun oh, ang dami sibuyas oh.
Mga nakakalat-kalat lang dito yung... Baka may buro sibuyas din dito. <laughs>
Tapos ng yero.
Ano, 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 ano?
<laughs> Ani po ng kwan dito sa um,
Mag Naroon ako na sibuyas.
Sibuyas at saka
Buti, buti hindi
tuyo po.
itlog.
nabutan ng ulan.
Ayan, tuyo. Ayan, ha. Ayan si Kuya. Ayan, oh. Ayan, salamat, ha. At uh, mangunguha kami ng... Anong, anong halaman yun? Yung matputi na yun?
Alin? Iya, eucalyptus yan.
Ay, eucalyptus din yun sa akin, ano? Ito, ano? Ba't, ba't, ito, ano to?
Um, kwan po yan, malunggay, sibuyas.
Malunggay sibuyas at saka...
Saka lalagyan po ng itlog.
Ay, ibang klase naman ito, no? Oh, ang dami-dami niyo, ah. Walang, wala pa na. Yan, oh. Ito, meron siya dyan. Sabi na tayo, nakawasero pa lang kayo, naka, uh, nakabukla, bukad na lahat yung mga kawayan. Ang daming kawayan, mga idol, yan, oh. Punong-puno ng kawayan. Ayan, oh. Tak, atak, ayan, dami, oh. O, yung iba, nag-aatak lang, oh, yung diretso. Oh, ayan, oh. Ang dami na yan, ang daming kawayan, mga idol.
Dito, diretso, tignan mo. Haba, ano. Ano natin sagad, ano, mahirapan tayo magputol doon, ano. Jeffrey. Mahaba yung ano mo, itak mo, Jeffrey. Ano. Dapat dito yung piso lang. Gandang kawayan ito. Matanda. No.
Matitigas.
Ang taba, ano.
Yan.
Yun, oh. Yun, oh. Ganda. Yun, oh. Kapal ng balat niya, Rudy. Ay, ano. Jeffrey. Ah. Pangit yung ano mo, itak mo. Dapat dito, piso. Ayan, oh. Oh. Tirayan ko mga na, sanay sa kawayan to. Ito yung pantirais namin, yan, oh. Ah, uh, mga ano, yan, daming kawayan, mga idol. Punong-puno ito. May foreman kami, si Rudy Boy, yan, oh. Ilang bali, nasobrahan kami. Papunta po kami ng ano, Pantabangan. Ang ganda pala rito. Ang ganda. Ang ganda-ganda naman. Taga saan po kayo?
San Pablo po.
Laguna. Ah, layo ah. Ito pala yung sa, ano, Island Bali. Ready, ah, video, ready. Idol, video ba dito? Ano yung ano dito?
Maganda, idol, sa loob. Maganda.
Ang ganda.
Oh? Pupunta ako ng Pantabangan, ah. Sobrahan lang ako eh. <laughs> Napalabis. Sa loob.
Ito po, ito po yung labi natin.
Lalakad.
Ito po, sabay na po kayo rito.
Lalakad, lalakad. Ay, sasabay na ako para mabilis lang. Pupunta ako ng Pantabangan eh.
Idol, nakapicture po ako.
Ready, video. Teka rito. Yung mga layo pa nito ha. Anong lugar ito, idol?
Pantabangan po.
Pantabangan yan. Punta kami ng Pantabangan.
So, good morning mga idol.
Napunta ako ng Island Bali. Good morning, good morning.
Welcome to Island Valley po. Idol.
<laughs> Good morning. Punta kami ng uh, Pantabangan. Napunta kami ng sa uh, Island Bali.
Island Valley.
Tignan niyo naman, oh. Uh, para mapakita lang natin. Hindi, hindi tayo, hindi, ah, tingnan mo yun, ang Rudy ko yun.
Oo. Yan lang muna kayo, idol, dito.
Hindi, hindi, hindi tayo binayaran dyan.
Ng konti.
Pero siyempre, ako, yung pagbablog ko, yung mga, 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 Dol, ayun, no?
Ikot muna. Ay, oo nga po pala, no?
Hindi, dyan na po.
Sige.
Sana, sana.
Para po makita nyo po.
Oh, tingnan nyo. Baba, baba, ang ganda pala. Baba, baba, Rudy, tignan mo dun. Ang ganda.
Ay, ano?
Ayusin, patay mo muna, may sound. At saka yun, oh, pupula. Ano?
Oo.
Ang ganda. Ah, ito pala yung Island Valley.
Opo. Isa po sa mga pinakamagandang resort sa Nueva Ecija.
Yan.
Baka di lang po sa Nueva Ecija, sa buong Pilipinas pa po.
Oo nga. Ang, oo nga, tignan mo, Rudy Boy.
Bali inspired po siya, idol.
Oh.
Oo.
Ay, ang ganda. Ah, patay tayo rito, Rudy. Para nasa ibang bansa.
Oo, maganda po siya.
Ah.
Marami na po mga celebrity na nagpunta po dito.
Ah, parang ito, hindi pa ko vlog na may bayad dito, ha?
Oo.
Ano lang ito, para nakaka-inspired, mga idol.
<laughs> Oo. Pagkagala ko po sa inyo, idol, ipunta ko po kayo lobby para makita niyo po yung lobby po namin.
Ay, ang ganda dito lang, maganda na, ano?
<laughs> Opo.
Aba, aba, aba. Ganda rito, oh. Ano mo, Rudy Boy, oh.
Ay, ano?
Ang ganda. Ah, puro malinis, ano?
Opo, malinis po, idol.
Ay, sobra. Sobra linis dito.
Ayan po. Ayan po yung mga celebrity nagpunta na rito.
Ah, sino yung mga celebrity ito?
Sila Chavit Sison, Catriona Gray, Gloria Diaz, Ogie Diaz, Sam Milby, Isa Calzado po, Kim Chiu.
Ay, Chavit Sison, ano? Ah, mga lawa. Ba, ba, marami, ano?
Dito po nag-birthday si Vice. Ganda.
Ah, dyan.
Ah, dito po. Dito po sila nag-birthday siya.
Ah, hindi pa, hindi pa mayor yun.
<laughs>
Hanggang ngayon, may bike pa rin. <laughs>
Ito po siya.
Ayan.
Diyan po yung papuntang restaurant po namin pagka...
Ah, huwag muna sa restaurant, kakain ka.
Ah, po, doon na po tayo sa lobby para po makita niyo po yung lobby namin.
Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Tingnan mo. Di ba, oh. Ang ganda, no?
Opo.
Ah, ang ganda. Sino kaya nag-design nito? O, tingnan mo, Rudy Boy, oh. Ganda.
Ay,
Pati yung dito nila na, yung patag yung ano nila, yung sa bato-bato, magaling ang gumawa.
Mm.
Mga quality, ano.
malinis.
Malinis. Dito pala nag-birthday si, ano, si Vice Ganda. Hindi, hindi pa ba habol ng mayor si Vice Ganda ngayon?
Opo, dito po. Ah, di pa po. <laughs>
Puro na lang Vice ang ano niya.
Opo.
Ayan, ang ganda mga ito, no? Yan, oh.
Yung po is cafeteria po namin, mga employees.
Oh, ang dami niyong mga pinagkalisay na maganda.
African Talisay, dates, ayun po.
Yan, no? Ganda, no?
Ah.
Hindi naman lumulubog dito, no?
Di po, di po.
Paano lulubog dito? Bundok ito. Ayun, dito, ang dami elepante, oh. Ang ganda. Taga saan ka ito?
Taga-Pantabangan po mismo, idol.
Ikaw, ha?
Oo.
Ah, doon yung kinakasal, ano?
Opo.
Yung birthday doon, oh.
Ah, ano po, yun po yung restaurant po namin.
Ayun, ano? Sobra. Ah, di ba ito, oh? Ayun, ganda, oh. Wow, wow, wow. Tingnan mo yan, oh. Ano muna, tignan ko muna yung mga halaman na to. Tingnan.
Alamat po, sige.
Ang ganda ng mga halaman na to. Ayan, oh, di ba, oh.
Ayan.
Ay,
Ito po.
Ayan, oh.
Tapos meron po po.
Kami sa... Ano ba lugar tayo, idol?
Ah, Pantabangan po. Pantabangan Dam.
Pantabangan, yan ang Pantabangan.
Oo.
Pag napupuno yung Pantabangan na yan, yan napupunta sa Pampanga.
Opo, yung sa Pampanga River po.
Ah, ayan, ang ganda mga idol. Tignan nyo dito. Yan ang ganda-ganda, the best, oh. Aba, pinaliligo dun.
Opo, yung Infinity Pool po namin, idol.
Ayun, oh. Ay, tara, puntahan natin yung swimming pool.
Sige po.
Tara, tara, dito tayo. Napakaganda lugar. Napasyal kami dito. Pupunta sana kami ng Pantabangan. Tignan nyo naman, libre daw ang panligo dito. Ayan, oh, ang ganda. Tabang po yung, yung tubig, malinaw na malinaw, pero tabang po ang tubig, matabang. Ganda, no, Rudy Boy?
Ayan oh.
Ang ganda, sobra.
Sulit na sulit. Oh.
Solid, ano, ang ganda. Ayan. Ganda, no?
Mm.
Tingnan mo ito, no, Rudy Boy. Ang ganda. Makulimlim pa ang panahon. No?
Mm.
Ang ganda. Oo, oh, oh, oh. Sobrang ganda mga idol. Ayan, no? Ito pala yung, dapat pala ganito yung pagkano ng ano na natin.
Mm. Ganyan oh.
Kusina natin, ano?
Oo.
Para presko yung pinaglulutuan natin. Total naka, ay yung ano pala natin, ganito na nalalagay natin doon sa, para hindi sila mahulog. Okay, dala.
Mm. Kadena.
Sabihin na, ano, ganito na lang. Ayan, oh, ganda, oh. Yun, tingnan nyo mga idol, sobrang ganda. Mayari pa siguro nito, yung ano eh, yung island ano, no? Ay, ganito rin, tingnan natin dito.
Oo.
Pakita natin sa mga idol natin. Dito po sa Nueva Ecija to. Pantabangan, yun ang Pantabangan. Pero naligaw lang kami dito, kaya yun, napunta na kami. May jet ski pa. Ah, yung mga po, kung mga, yung mga anak mo dito lang sila, ang ganda, no, Rudy Boy?
Ayan. Mm.
Ayun, oh, ganda rito, sobra. Yun ang may, tingnan mo, kunin mo nga yun, Rudy.
Ayan oh.
No, may yan siya, no? Yun siya, bulaklak, kaya pala, ito, noong araw. Ay, na pare. Sobra yan, oh.
Good morning po.
Gwapo ka.
Our owner po.
Ay, kumusta po?
Ah, kamusta po?
Ah, na, napakaganda lugar.
<laughs> Ay, salamat po. Ah, dito, maraming tilapia ang walang kamatayan talaga dito. <laughs>
<laughs> Ayungin, ayungin.
Marami po. May ayungin, may burase, may may black bass.
Ibig, ibig mo sabihin dito pagka libre na yung bayad sa li, swimming.
Ah, dito po.
O paano yung bayad doon sa ano?
Ah, dito po kasi exclusive to sa Highland.
Ah, sa island.
Sa mga guest po, ayan. Ah, dito po natin inaano yung boodle fight. Ah, water activity po, ayan.
Tapos yung tapos yung ano niyo doon, yung resto, yung ano niyo, yung ah uh,
Water park po.
yung ano niya, yung ano pangalan na, yung pinaka
Tutur ko po kayo. Na, nagpunta na ba sila sa ano sa?
Ano ba yung parang, ano nila?
Island Valley.
Island Valley.
Ah, po, Island Valley.
Pagka na, nasa Island Valley ka, pwede ka rito.
Yes po.
Di, libre ka na dito.
Opo.
Oh, yun pala pare. Tingnan mo yun.
Eh, ano po, hindi po kayo mag-overnight. Hindi kayo mag...
Eh, di, uh, yun, nakita ko, pupunta lang kami ng Pantabangan, na, na ano lang kami, naligaw lang kami dito.
<laughs>
Ngayon, eh, nakita ko, idol, napakaganda.
Talaga po. Saan po kayo pupunta talaga niyan?
Sa Nueva Ecija po ito. Anong lugar ito, Nueva Ecija?
Pantabangan po.
Pantabangan, yan.
Opo.
Ito po yung lake na pagka tumataas, napupunta sa Pampanga, sabi nila, magbubukas na yung Pantabangan. Dito galing yun.
Yung ano po, ah, malawak po ang nap- napag-aanuhan ng tubig ng Pantabangan.
Pero lake lang ito, ano, idol.
Opo, lake po. Man-made lake po ito.
Yan po, ako eh, sabi ko nga, idol, hindi ako mo ko binayaran, walang bayad. Pero nadala lang ako.
Opo.
Gusto ko lang yung nakaka-inspire. Tapos yung ibang idol natin na gustong makakakita ng ganitong kagaya na video kanina yung lugar niyo.
Opo.
Napakalinis, sobra. Hindi, ka, hindi lang ang uh, ano niyo, ang maganda, pati mga ano niyo, napaka magaganda.
Salamat. Ay, eh, ayan po ang pinakamaganda natin dito. Ayan. <laughs>
<laughs> Ayan po, salamat idol ha.
Idol, tara po, mag-speed po tayo. Ikot ko kayo para mas makita niyo yung ganda ng ano, ng lake natin.
Pwede?
Eh, pwede po.
Water talaga siguro.
Mapapalabang ka tayo dahil.
May lakad pa naman ako. <laughs> Sige, sige, tingnan natin.
Lang kalabaw na tala.
Ay, kaya dami. Kinain namin kanina, gatas ng kalabaw.
Alam niyo, alam mo, idol, ah, gusto-gusto ko pumunta dun sa ano niyo, kaso nahiya naman ako, baka mamaya eh.
Ay, libre lang doon. Ay.
<laughs> Nahiya po ako eh.
Libre, libre lang doon. At saka para maano niyo mo itong mga napakaganda. So,
Naikot niyo po ba mabuti yung ano, yung island?
ay, wala. Ano niyo, ano mo yung may-ari niya?
Ah, kami po ang ano, ang nanay ko po, tsaka tatay ko.
Ah, ano lahi niya? Anong apelyido niya?
Libonaw po.
Libanaw.
Oh, Libonaw po.
Ayan po, mga idol. Ito yung gusto ko, yung kawayan na ganito, Rudy Boy, oh.
Ay, siya ba si Rudy Boy? <laughs>
Opo, ayan, Rudy Boy. Napakaganda. At saka ang ganda ng ano, no, yung talagang kakaiba, no, idol.
Opo, opo.
Eh, Eman Pulo, maganda rin, idol.
Opo, napunta rin po ako doon. Si R thirty-three po, napupunta rin dito.
Napunta. Eh, Raymond, ba pare, idol, ah.
Opo. Si Vice Ganda, ayan.
Si Vice Ganda, ba, hindi ba umabol ng mayor si Vice Ganda?
Opo, dito po nag-birthday si Vice Ganda.
Puro na lang Vice.
<laughs> Kaya nga po eh.
Baka sa, baka sa alala, nahabol na ng Vice yun, idol. Ayan, ah, sasakay daw tayo ng ano, Rudy Boy, di. Yan, talaga si Rudy Boy. Ka. Ala, alam ko, nangungutod lang tayo ng kawayan ngayon.
<laughs> Kailangan, idol, magkapantay yung ano niya kasi dalawa yung makina niya, yung R P M. Dapat po pantay. Ah, pantay ba? Ah,
Ah, dapat dalawa yung makinang maandar.
opo, dalawa po.
Dapat sabay magana ka.
I-gitna ko lang, idol, para
O, sige, sige. Para. Ayan. Ganda Rudy Boy, oh. Sobrang ganda.
Ano yan ah?
Malayo yung Pantabangan dito. Halika dito, idol. Asa mo ka na. Paliwanag dito. Ito, taga-Cabanatuan pa to. Ba- Baka Cabanatuan. Maganda yung lugar, ano?
Oh, sir.
Sakay kayo ng ano? Ng uh, mura lang yung, ano ba?
Sobrang ganda dito sa Pantabangan. People po.
Speedboat, idol.
Opo. Sige po.
Kung wala kayong pambayad, yung na lang ano, yung, yun, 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 yung, yung sinasabi.
Thank you po. Thank you, thank you po, thank you po, thank you. Idol, thank you.
Thank you, idol, thank you.
Sasakyan. Bago sasakyan, idol.
<laughs> Anong sasakyan ninyo?
Mga ahente kami. G A C.
Ay, ano?
Motor. Nueva Ecija.
Oh, sige, pag ano, malayo dito si pare kong Del Rosario, ano? Yung sa Ino, ano? Good morning, good morning, ah. Sige, idol, thank you, ah.
Thank you po, thank you po.
Thank you, thank you. Ang ganda mga idol dito.
This one. Idol, pa-picture lang tayo dito sa... Oo, oh, tara pa. Papaano kami dito, idol? Paparin kami sa
Yan, napakaganda, napakalinis mga idol.
Tayo. May picture mo kami.
Ay, pang ano, pang ulo.
Ay, thank you po.
Pwede po, yo. Dito sa, ano po, mga idol, kung gusto niyo po mag-ano dito sa Island Valley.
Island Valley.
Dito sa Nueva Ecija, Pantabangan. Makikita niyo pa po yung Pantabangan at uh, yung napakaganda. Galing na daw po dito si Mayor Ganda.
Marami na, ayan po, marami.
Ay, Vice Ganda.
Si Chavit, ayan, si Gloria Diaz, si Fiona, Ogie Diaz, Kimchi.
Ay, ma. Ayun, oh. Dami na, ano. Si, si, si Raymond Ronquillo, ano.
Halos lahat po ng artista napunta na dito.
Pare Raymond Ronquillo, galing na rin daw dito.
Okay, so one.
Raymond.
Okay, one, two.
Yung kung gusto yung ano, makikita niyo sa vlog ko, doon sa loob, napakaganda.
Ay, the picture ko lang po ulit.
Ay, ay, ay. Okay.
Po natin isa.
Gusto niya mga idol, gusto niya, kakain kami, kaso nagpaswam ka ako ng mais doon at saka piniritong bangos.
<laughs> Wow, mama. Mama, mama.
Ba't dito sa inyo, namumunga na yung mga ratilis, ano?
Yes, sir.
Ay, salamat, idol, ha. Ayun, thank you, thank you. Ang dami.
Tikman niyo po.
Titikman natin.
<laughs> Tikman niyo po.
Tikman natin mamaya yun.
Opo, opo.
Thank you, idol, ha. Guys, ano pangalan ng mami mo?
Salamat din po. Jeng po.
Jing Rodriguez at saka papa mo.
Mm, Rodriguez po. Si Julius Rodriguez po.
Julius Rodriguez at saka Jing Rodriguez, idol. Shout out po. Maraming maraming salamat. Babalik si idol dito kasama pamilya. Saka sina pare ko. Yan.
Salamat po.
Idol, thank you, thank you.
<laughs> Sige po.
<laughs> Som na mais, yun, no?
Salamat po. Salamat.
Napakasarap nito. Yun. Malapot, ano? May tinolang manok. Oh. Meron tayong piniritong bangus galing Dagupan. Eh. Kain na po. Nagutom na yung mga tao. Mga idol. Good morning, good morning. Kaya ito ng tinola.
Tinola.
Ang daming napagod po yung mga ano namin. Pinapakain kami doon sa ano, ano pangalan niyo pare?
Island Valley.
Highland Valley, pero mas masarap ito. Tinola, tsaka piniritong bangos. Tsaka som na mais ito. O di ba, som na mais. Ayan, napagod siya. Napagod siya.
Hindi, okay lang po.
<laughs> <laughs> Napagod. Ito, Rudy Boy, oh.
Alin?
Napakasarap niya, no? Som na mais. Oh, malapot, ano?
Malapot.
Magaling di magluto, parang kapampangan. Parang kapampangan, mga idol, ano? Rudy Boy, oh, tsaka bangus nito, oh. Bangus, Rudy Boy, oh. Ayan, oh. Ano to? Dagupan. Yan. Kain na po tayo, mga idol. Good morning, good morning. Mga idol, ito, som na mais, oh. At saka piniritong bangus galing Dagupan. Yan, napagod pa po si Rex. Yan, oh.
Ayun na.
Yan, oh. Napagod pa po, mga idol. Naistorbo. Good morning, good morning. Kain na po. Hmm.
Matamis yung mais ah.
Matamis. Hmm.
Ano? Nagutom.
Yung kanin niya, tingnan mo, tingnan mo yung kanin. Pang ano, pang dalawang, uh, dalawang kilo, mga idol. Nagutom, oh.
Ayan o, si Boyet oh. Nagutom oh.
Parito, John. Kain na, oh. Sarap ng ano, oh. Bigyan ng isa, baby. Baby, baby. Ano isa? Baby.
Pag ano mo nilagyan mo pa dito yung tomato.
Ay, kahit na yung buntot lang, pwede na ako.
Pati.
Ako gusto ko yung buntot eh, malasa, kaso matinik lang.
Kaya lang kailangan, kailangan talaga sa buntot, hinihiwang maliit. Hindi namin slice.
Ako hindi ako natitinik sa ano. Madalang na ako matinik. Malaki yung ano ko.
Hmm.
Hmm?
Nagutom si Papa Arnold.
<laughs> Okay. Ah, hindi ka pa kumakain, nanay.
Ha?
Hindi ka pa kumakain.
Mamaya na.
Mamaya na. Anong ulam niya, eh, tatay? Ba't ganito lang? Konti lang.